Magandang umaga, mga idol. Nandito naman tayo sa ating babuyan. Pakita natin paano mag-sign ang baboy na maglandi. Ito yung itsura sa baboy maglandi, mga idol. Tingnan mo yung baboy. Naka ano yung tainga, nakatayo yung tainga. Kasi pag naglandi ang baboy, ganyan talaga ang kanyang forma sa kanyang tainga. Ayan. Ngayon, pakita natin paano mag-EI para marami ang anak. Ating ipakita dito sa ating mga experience. Kasi sa tagal na natin dito na nag-experience dito sa ating babuyan, parang epektibo yata yung ginagawa natin. Mamaya pakita natin. Hugasan muna natin to kasi mag-EI tayo. Hugasan muna natin ang idol. Kasi ano natin, saksakan natin ng, ito yung gamit natin catheter, mga idol. Bago natin ito pasukan ng catheter, i-massage muna natin yung baboy. Pakinggan niya yung pag-massage. Sa akala niya na may sakit sa kanya. Masyado itong na ano, mga idol. Sukan natin ng catheter. Napasok na, mga ka-idol. Kunin natin yung ito yung one bottle natin semen. Kaso lang mukhang ano yata yung baboy natin, baka umpisa na. Kaya, mga ka-idol, napasok na natin. Massage natin yung baboy para hindi na gumalaw. Kasi ito yung ginagawa ko para dumami yung anak ng ating baboy. I-massage natin para maramdaman niya na parang may barako na sumampa sa kanya. Yan. Iunti-unti natin pigain to para pumasok yung similya doon sa loob ng matris ng baboy. Yan, ito. Yan, dahan-dahan natin. Habang natin pinipiga itong baso na to, i-ano natin yung massage.
Parang maramdaman niya na parang may barako na sumampa sa kanyang likuran. Yan. Sa ating experience natin, ano talaga, marami yung biik na sa ating ano, inahin, baboy. Baboy tayo dito, 23 na biik, 23 na piraso na biik. Mayroon din na ang pinakababa dito, mga 10. Yan. Tapos napasok na lahat yung similya. Ano natin para ano lahat. Yan. Lahat, pasok na lahat. Kaso ang problema sa ating baboy, hindi natin napansin kanina na yung baboy natin na ano no pala, no, na may madaldag na yung ano niya, yung balahibo. Kasi kalimitan pag ganito, hindi yun nabuntis. Subukan na natin kasi nandito naman tayo. Nag-umpisa na siya matanggal yung mga balahibo niya, oh. Subukan natin. Napasok na lahat yung ano, yung kanyang similya. Diyan na sa doon na lahat. Ito na yung catheter natin. Tapos ganyanin natin para maramdaman niya na parang may sumampa sa kanya. Yan. Oh. Pinakaramdaman yung ano siya sa likod. Ganito ako pag gusto ko marami ang anak, minamassage ko yung ano ng bigal. Yan. Yan mga idol. Oh. Tignan mo. Kasi pag ganito, marami talaga yung biik na maproduce sa inahin kasi marami siguro lumabas din sa kanya, kaya maano dito sa ating similya.
So ito lang mga idol ang ano natin ngayong araw na to, ang ating pa share sa mga ano, sa ating mga baguhan. Kasi sa malaking farm siguro iba rin sila kasi iba rin yung procedure sa mga ER high-tech sila. Sa akin ganito lang. Ito lang sa aking maliit na babuyan, ito yung kita ko sa mga baguhan dyan. Oh, hindi na gumagalaw yung baboy. Yan. Ayan. Maraming salamat mga idol. Maraming salamat sa lahat na sumusunod sa ating GBTV. Maraming salamat sa inyong lahat.